Magandang balita! Tiyak na magugulat at magagalak kayo sa nangyaring kaganapan sa West Philippine Sea matapos ang kumpirmasyon na umalis na ang China Navy sa Sabina Shoal. Ito ay isang mahalagang pangyayari na nagpapakita ng potensyal na pag-clear ng tensyon sa nasabing lugar. Ang pag-alis ng China Navy ay nagbubukas ng pinto sa mas mahinahon na pagsasaayos ng issue sa West Philippine Sea. Pero ano ang dahilan ng kanilang pag-alis? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Dahil sa patuloy na girian ng China at Pilipinas, maging ang pagkakasangkot sa iba't ibang kaguluhan na kinabibilangan ng mga Chinese Coast Guard at ng ating mga tropa, talagang nagiging marahas na ang China at gusto nang makuha ang mga isla at karagatan sa marahas na paraan. Ang Sabina Shoal ay isa sa mga isla na talagang ipinaglalaban ng Pilipinas. Paano ba naman kasi napakalapit nito sa Palawan? Talagang sa Pilipinas ang isla nito, samantalang sa China ay sobra nitong layo. Kahit saan patignan talagang maling-mali ang China sa kanilang pinaglalaban. Hindi na talaga makatarungan ang kanilang panggigipit sa ating mga tropa. Alam kasi nila na hindi tayo lalaban at papalag, kaya malaya silang gawin ang kanilang gusto. At uudyukin na tayo ang mag-umpisa ng gulo para may dahilan sila. Ang taktika na ito ng China ay talagang nakakapang-init ng dugo. Wala na ata talagang alam itong bansang ito, kundi ang magnakaw ng hindi sa kanya. Subalit, kamakailan lamang tila nagbago ang ihip ng hangin dahil sa isang napabalitang ulat mula sa ating Philippine Navy. Sa tala ng Philippine Navy, sinasabi nila na umalis na sa Escoda Shoal o Sabina Shoal sa West Philippine Sea ang mga barko ng China sa pagitan ng June 18 hanggang June 24, 2024. Sa mga araw na ito ay tila walang silang nakita na kahit na anumang presensya ng barko ng China Coast Guard, CCG, o mga barko ng People's Liberation Army Navy, PLAN, o mga barko ng Chinese Maritime Militia, CMM, na naitala sa Sabina Shoal. Siyempre, nakakapagtaka ito dahil alam naman natin na ang China ay gahaman sa karagatan. Kahit nga hindi sa kanila ay talagang binabakuran nila, kaya talagang katakataka na pinaalis nila ang mahigit 100 na barko sa pinagtatalunang isla. Ang naging kalagayan na ito ay lubos na kaibahan kumpara sa naunang linggo, kung saan nadokumento ang pagtambay ng apat na barkong pandigma ng PLAN, tatlong barko ng CCG at 13 na mga sasakyang pandagat ng CMM malapit sa Sabina Shoal. Noong June 4 pa nga nagsagawa pa itong China ng amphibious drill sa Sabina Shoal, nakasama ang pag-deploy ng Type 071 Amphibious Transport Dock ng PLAN na may kasamang hovercraft.
Sa mga karagatang nag-uugnay sa Escoda o Sabina Shoal, ipinaliwanag ng Philippine Coast Guard, PCG, na ang dipahintulot na military amphibious exercise ng Chinese Navy na may dalawang hovercraft na unang naitala sa West Philippine Sea. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela ng PCG, isinagawa ang walang pahintulot na military drills ng People's Liberation Army Navy, PLAN, sa Escoda Shoal kasabay ng pagpapakita ng siyentipikong pananaliksik ng Pilipinas noong June 4, 2024. Tila may pinaghahandaan ang mga Chinese na ito at sa hindi malamang dahilan ay napakaraming barko ang pumapalibot sa buong shoal. Ang hovercraft ay isang uri ng amphibious craft na kaya maglayag sa iba't ibang uri ng anyong tubig, lupa at iba pang mga surface sa pamamagitan ng pampalipad na nagbibigay ng hangin sa ilalim nito. Bagaman may kakayahan ito na gawin, hindi umano dumaong ang hovercraft sa anumang mataas na maritime features sa West Philippine Sea, ayon kay Tarriela. Idinagdag din ni Tarriela na ang mga drills ay isinagawa mga 15 to 20 nautical miles ang layo mula sa Filipino Survey Team na nagsasagawa ng marine research. Kung tutuusin, kawalang hiyaan ang ginagawa ng CCH dahil talagang sakop pa ito ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng bansa. Ang pagsasagawa ng planned drills sa Escoda Shoal na nasa 75 nautical miles mula sa baybayin ng Palawan ay itinuturing na labag sa batas, ayon kay Tarriela. Sa mga video footage mula sa PCG, ipinakikita na ang tauhan ng People's Liberation Army Warship na may bow number 987 ay nag-communicate sa pamamagitan ng radio upang iparating ang partikular na mga koordinado kung saan isinasagawa ang kanilang pagsasanay. Nag-deploy naman ang Plan Warship 987 ng kanilang hovercraft na may bow number 3330 at 3349 ng 10:58 ng umaga at 1:56 ng hapon, ayon sa mga ulat. Bilang tugon sa mga aktibidad ng pang-land reclamation, ang BRP Teresa Magbanua ng PCG ay nakapwesto malapit sa Sabina Shoal mula noong Abril. Ang Sabina Shoal ay hindi lamang destinasyon ng mga barkong Pilipino sa kanilang resupply missions patungo sa BRP Sierra Madre at Ayungin, Second Thomas Shoal, kundi isa rin ito sa mga pinanggalingan ng tensyon sa relasyon ng Pilipinas at China. Nangyari ang insidente sa BRP Sierra Madre June 17 na itinuturing ng militar ng Pilipinas na pinakamarahas na aksyon ng mga tauhan ng CCG hanggang ngayon.
Sinasabing nagresulta ito sa looting at nagdulot ng malubhang pinsala sa isa sa mga tauhan ng hukbong dagat. Ayon kay Cabalza, isang tagapagtatag ng think tank sa Maynila, maaaring magdesisyon ang CCG na umalis sa Sabina Shoal matapos ang engkwentro sa mga Filipino Navy sailors. Bagamat posibleng umalis, ipinunto ni Cabalza na marami pa ring asset ng China na matatagpuan sa malalapit na mga outpost nito. Sa kasalukuyan, mayroong ng 20 outpost ang Beijing sa Paracel Islands at talagang dapat natin itong ikabahala at ikatakot dahil ang mga military outpost na ito ay posibleng gawin nilang base at daanan sa oras na sumiklab ang kaguluhan. Sa 20 ito, 7 rito ay nasa Spratly Islands sa South China Sea. Sinabi ni Cabalza na tanyag ang China sa mabilis na pagtugon at biglaang pag-atake sa panahon ng resupply mission. Aniya, sa ngayon, naghihintay sila sa susunod na galaw sa resupply mission ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Pero ang talagang nakakainis dito, ayon mismo sa China, ay talagang sa kanila ang Sabina Shoal at talagang pinaglalaban nila na sila ang may karapatan dito. Sa pahayag ni Tom Wu, direktor ng media section ng Embahada ng China sa Pilipinas, ipinagdiinan ang hindi mapag-aalinlangan ng soberanya ng Beijing sa South China Sea Islands at sa mga karatig na tubig batay sa kasaysayan. Ayon kay Wu, ang mga aktibidad ng Chino sa South China Sea ay may halos 2,000 taong kasaysayan. Itinuturing ang China bilang unang bansa na nagsimulang magtuklas, magbigay ng pangalan, mag-eksplorar at magpakinabang sa mga mapagkukunan ng South China Sea Islands, pati na rin ang unang patuloy na gumamit ng soberanong kapangyarihan sa mga ito. Base sa pahayag ng security expert na si Chester Cabalza, ang kawalan ng mga barko ng China sa Sabina Shoal maaaring nagpapahiwatig na sinusuri ng China ang kasalukuyang sitwasyon matapos ang pangyayari sa Ayungin Shoal. Kaya talagang nakakapagtaka kung bakit umalis itong mga Intsik sa Sabina Shoal. Marami ang nagsasabi na baka natakot ito sa presensya ng Amerika na pag-deploy ng mga fighter jets at mga barko sa West Philippine Sea.
May ilan din nagsabi na baka naghahanda ang China ng mas nakakatakot na hakbang o paghahanda sa mas matinding pag-atake katulad ng digmaan. Sinasabi kasi na nakatuon na lamang ang China sa Pilipinas at napabayaan na nito ang talagang misyon na sakupin ang Taiwan, subalit hindi dapat magpakakampante dahil ang ginawang aksyon na ito ng China ay talagang nakakapagtaka. May mga eksperto rin ang nagsabi na ang pag-alis ng mga barko ng China sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea ay maaaring bunsod ng mga sumusunod na posibleng rason: pressure mula sa international community dahil ang intensyon at mga aksyon ng China sa nasabing lugar ay maaaring nakakuha ng malawakang pagkondena at pagpansin mula sa iba't ibang bansa at organisasyon sa internasyonal na komunidad. Ang posibleng batikos at pangangaral mula sa iba ay maaaring nagtulak sa China na bumaba ng tensyon at umalis sa lugar. May iba rin na nagsasabi na baka isa itong diplomatikong taktika ng China dahil ang pag-alis ng mga barko ng China ay maaaring bahagi ng kanilang diskarte. Baka ito ay bahagi ng kanilang pangangampanya para sa pagsasanib sa mga kaalyadong bansa tulad ng Russia at North Korea. Ayon din sa iba, baka talagang takot ang China sa posibleng reaksyon o tugon ng Amerika kung sakali ngang mainis na ito sa patuloy na panggigipit ng China. Baka natuklasan ng China na ang kanilang aktibidad sa Sabina Shoal ay maaaring magdulot ng di inaasahang mga epekto o reaksyon mula sa Pilipinas o maging iba pang mga bansa. Ang posibleng takot sa magiging reaksyon o reperensya ng ibang bansa ay maaaring naging dahilan upang umalis sila sa nasabing lugar. Sa pag-alis ng mga barko ng China sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea, maaaring ituring ito bilang isang positibong pag-unlad na nagdudulot ng pagbaba ng tensyon sa rehiyon. Ang pangyayaring ito ay maaaring magbigay daan sa mas maayos na ugnayan at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa kabila ng mga pag-aalala at tensyon, ang pag-alis ay nagbibigay ng pag-asa sa mas maayos at konstruktibong pakikitungo sa mga issue sa West Philippine Sea. Sa pangkalahatan, ang pag-alis ng mga barko ng China sa Sabina Shoal ay maaaring may iba't ibang mga kadahilanan o rason na komplikado at nababalot ng diplomatikong aspeto ng relasyon ng China sa ibang mga bansa sa rehiyon. Pero dapat manatili tayong nakabantay at laging nakatutok dahil hindi natin alam kung ano ang pinaplano nila. Maaring may iba silang plano sa pag-alis sa Sabina Shoal.